Hello Mami and welcome ulit sa aking mini vlog ng Buhay Nanay, affiliate slash content creator.
Hi, Mima!
Tingnan natin, no.
I am eternally grateful. Yena Enriquez.
So wala nga tayong mga affiliate videos ngayon dahil umuwi nga ako ulit ng Pangasinan ngayon and this time nga kasama ko na yung buong pamilya ko. Bali hometown nga ng father ko yung Pangasinan and hindi nyo nga naitatanong dito ako na grade 1 hanggang na grade 2. At ang nag-alaga nga sa akin dyan is yung auntie ko. Bihira na nga lang din ako makauwi ng probinsya namin. At ang nakakalungkot pa is yung mga ganitong okasyon. Fast forward, pagkarating nga namin dyan, sinamantala ko na. At dinalaw ko na rin yung ibang kamag-anak ko, yung mga lola ko. At hindi ko na natandaan kung kailan nga kami huling nagkita.
Salamat po. Hindi ba tayo ano rin?
Uncle Jojo! Matanda eh.
So ayun nga, konting kamustahan, konting kape-kape. At hindi rin naman kami masyadong nagtagal. At umuwi rin kami agad sa bahay. Kinagabihan naman, pumunta naman kami agad sa last night ng uncle namin. Nilipat na nga siya sa court dahil sa dami nga ng taong gusto makiramay. At hindi na nga lahat magkakasya sa chapel. At kinabukasan naman, eto, nag-prepare na nga sila ng mga kakainin after nga ng libing.
Ako na ya paano? Uncle John! Yung nasa kanin, parang nasusunog na po. Mahirap. Hi, Mima! <laughs> Welcome to Pangasinan!
Simula nga naging vlogger ako, ngayon lang ulit ako nakauwi. At ayan, pinanindigan na nga nila yung pagtawag sa akin ng Mima. Ito talaga yung isa sa pinaka nakakamiss gawin sa probinsya, yung magkakape ka habang nandito sa labas. Tapos may sariwang hangin. Tapos yung mga salita ng mga tiyahin ko na hindi ko na halos maintindihan. Pag malalalim na talaga ng salita, hindi ko na talaga maintindihan yan. At isa pa nga, sobrang sasarap nila talaga magluto dito. Fast forward ulit, pinak na nga namin yan at ipapakain pa nga yan sa mga bisita after nga ng libing. Sobrang nakakatuwa lang na ang dami palang nagmamahal kay Uncle. At hindi nga namin inaasahan na ganyan pala karami yung aate. Dahil hindi nyo nga naitatanong, isa siyang kilala sa bayan namin. Isa kasi siyang barangay kagawad at isa din siyang broadcaster. Ganito kasi sa probinsya mga mi, kapag libing nilalakad lang namin. Pero dahil sa tanghaling tapat nga yan, hindi ko kinaya yung init. Kaya nagstay na lang din ako sa sasakyan. Alam nyo naman na kapag sa probinsya, iba talaga yung init. Hindi talaga kinakaya ng powers ko.
Okay, sali dyan.
I am eternally grateful for your
I thought we'd have more pages, more birthdays, less goodbyes. But heaven wrote your story with far less earthly time.
Guzman Serra,
I still reach out in silence, still whisper you in prayer. You're safe where I can't see, in the arms of the one who made you free. No more pain, no more night, just endless songs and perfect light. And though my heart breaks quietly,
So hanggang dito na lang muna ulit for today's mini vlog. Magandang gabi at marami pong salamat.
Where you are safe where I can't see.